Wala na, tama na muna. Stop na muna.
Nanawa na. Oo nga, nag, naglambutan na. Paubos na yan. Okay, pamigay mo na. Naglambutan na.
Ay, bigyan niyo yung mga nag-iinom.
Huli! Si Lolo! Huli! Kumain na kayo, Tiyo? Ha? Kahapon.
May stand na
Eh, kumain mo nga yung kanila.
doon sa saan.
Dalawa na.
Di ka na nagpunta na tayo.
Nana, kain na.
Punta kami na inay noon, madaling araw lakad. Layo. Dito. Nakakalito na noon.
Ano na lang ang natira?
Wala lang mag-ina. Paano?
Matira matibay. Ah.
Hoy, kitong-kitong, humana. Ba, kitong-kitong.
Ah, naubos na ang sitaw. Lukan. Appetizer na atsara. Batang malikudot. Yan. Ah. Lukan, damit.
Hi! Pagkatapos.
Lukan, damit. Nagbubudol fight.
Malaba.
Eh, tama.
Hindi ko na nakita yung pinaglagyan.
Nabusog.
Para maraming ano, hanas. <laughs>
Nawala na yung pichel.
Maraming eh, mga pinapa, ina-explain.
Ay, maganda pala na. Meron to, hindi na malamig. Yung nandun sa isa pang malaki.
Busog na ang senyor. Nakaupo na. <laughs> Ang anak na senyor.
Wala na, ano to?
<laughs>
Ah! Mga anak ng senyor, nasa pakpa.
Nag, uh, ano, sip-sip na maigi ang, ang ulo.
Ulo, ulo, ulo.
Ulo ng bangos, ulo ng tilapia.
Unang bangos, ayama, hipon,
Ayama.
Ulo, laway na.
tilapia.